Pagpapakasakit ng ating Panginoong Jesus doon sa krus upang mapatawad ang ating mga kasalanan. Salamat nga sa Kanya sa lahat ng malasakit, sa patuloy na paglingap sa buong kawan sa kapanahunan. At sa bahagi naman po ng paghugas ng paa, noon ay bisperas ng Paskwa, alam ni Jesus na dumating na ang panahon ng kanyang pag-alis sa daigdig, na ito upang bumalik sa Ama. Mahal niya ang kanyang mga tagasunod na nasa daigdig at sila inibig niya walang wakas. Na sa panahon ng hapunan, inilagay na ng Diablo sa isip ni Judas na anak ni Simon Iscariote na ipagkakanulo niya si Jesus sa mga Hudyo. Nalalaman ni Jesus na ibinigay na ng Ama sa kanya ang buong kapangyarihan. Alam din niyang siya'y mula sa Diyos at babalik sa Diyos. Kaya't siya'y tumayo mula sa hapag, nag-alis ng panlabas na balabal at nagbigkis ng tuwalya sa baywang. Pagkatapos, naglagay siya ng tubig sa palanggana at sinimulang hugasan ang paa ng mga alagad at pinunasan ng tuwalya na nakabigkis sa kanyang baywang. Paglapit nga ni Simon Pedro, tumutol siya at sinabi niya, "Panginoon, bakit ba kayo ba ang maghuhugas ng aking mga paa?" Sumagot si Jesus, "Hindi mo nauunawaan ngayon ang ginagawa ko, ngunit mauunawaan mo rin pagkatapos." Muling nagsalita si Pedro, "Hindi ko pa huhugasan sa inyo ang aking paa." Ngunit sinabi ni Jesus, "Malibang hugasan kita, wala kang bahagi sa akin." Dahil dito'y sinabi ni Simon Pedro, "Kung gayon, hindi lamang ang mga paa ko, kundi pati na rin ang aking kamay at ulo." Sumagot si Jesus, "Ang nakapaligo na ay hindi na kailangang hugasan pa maliban sa kanyang mga paa, sapagkat malinis na ang buo niyang katawan, at kayo'y malinis na, subalit hindi ang lahat." Nilalarawan po sa bawat isa sa atin ang kahalagahan ng paghuhugasan ng paa ay ang paglakad ng walang wakas. Hindi lamang sa buong kawan, kundi lalo't higit sa lugar na ating laging pinamamalagian. Kaya gagampanan po natin ang paghuhugas ng paa, babae sa babae at lalaki sa lalaki.